Yun mga idol, so para masolusyonan namin yung maliit na bali gutter niya, ano. So buong plain sheet mga idol yung nilagay na namin dito. So yung magkabilaang dulo po nito ay nasa ano na 60 cm para hindi na siguro lalagpas pa yung tubig pag umulan. Then dito sa gilid niya mga idol, nakabend naman na po yan. So hopefully mga idol. Then tignan natin kung anong magagawa natin sa mga butas ng yero dyan, no? Yung sa groove niya.
Dumudugo naman na.
Yun mga idol, so naibalik na namin yung iba sa yero, ano po. So malapad na malapad na po yung ano nito, yung sa bali gutter niya.
Ay, ay na. Oh, ingat naman dyan. Ingat naman.
Ayun mga idol, na ano na, ibalik na yung aming binaklas. Ayan, oh. So sadyang malayo pa kasi ito mga idol.
Dapat na tutok kumamot
Dapat na nakatutok sana ito ng konti, pero hindi na namin pwedeng ibaba yung yero dahil mas maraming butas na yung tatakpan. Yung mga dating dinaanan ng tech screw. Kaya hindi na namin na ginalaw pa. And then dito mga idol, tinakpan na namin ito ng buo dito sa ilalim niya. Yung nakita ang butas doon. Yan, nakasarado na ito po lahat. So hopefully ay hindi na ito tatagas pa. Paparating pa naman yung malakas na ulan. Then ito, yung tubo, yung sa downspout. Ilalagay na lang kami dito para hindi mabigat yung daloy ng ano diyan, yung daloy ng tubig.
Apa ikaw dun tapay aray?
Dadalhin namin dito, then maglalagay din kami doon.
Wala ka na kita naman dyan ay.
Makikita, malalaman ano uncle pag hindi tumuagos to, tumulo ano.
Dapat na mati ko. Dapat ke mari ka pa kabil karta makita tanong tagas mo ah.
Ha?
Dapat mari ka pa kabil tanong tagas ke makita no tatagas na.
Ikilo tayo na do kagitan nay.
Kaya ko do ka lang sa buyatan ta.
Aji groove na.
Ah.
Ikilo do ka ata groove nan. Tapos silicone na namin na tanay.
Ay, no marito kami natin, ito na nabiglat mo, makita ko na tagas.
3 hours later.
Hindi malak ako ya.
Kita.
Wala kami na wala. Pare, kumita lang sila pare.
Sige. Tama to.
Sana ito pa. Kita. Kita.
Naka-play na ta, kaya ang nagkata.
Ah, okay.
Dapat palaging malinis.
Good day mga idol at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bale, day 6 po kami ngayon, ano po. So pinayos ko na yung sa bubong, ano po. So hopefully ay wala na pong tutulo pa doon, ano po. So sa una ng ating video mga idol, yun po yung ginawa namin doon sa taas, ano po. And then sa pintura mga idol ay ayan, na pa first coat na natin ito para makita namin yung mga kailangan pang i-retouch. So maraming pang i-retouch dito sa kisame, ano po. So hanggat hindi na pa first coat ito, kukulayan mga idol, hindi namin makikita yung mga kailangan i-retouch, ano po. Nandito sa loob mga idol, nagsimula na akong mag-tiles, ano po. Ayan. So marble type po ito na 60 by 60. And then po, bale lima yung design, yung aspect niya. So ganito yung paraan na ginagawa namin mga idol kung marble type, ano. So pinilian namin yung magkakaparehas, yun po yung pinagsasama-sama ko. Ganyan yung paraan namin. And then yung mas marami, yun yung unang kinakabit namin, ano po. And then sa siroho na yung iba't ibang design pa. Then sa karagdagan sa natapos mga idol, so hapon na. Hapon na po, Saturday ngayon at payday ng tropa. Yan, napantay na rin po dito sa may left side elevation po ng bahay. Okay mga idol, so araw-araw ay nakikita natin yung improvement sa ating ginagawa po dito, ano. So yan yung aming ginawa dito ng isang linggo, ano mga idol. At salamat sa lahat ng sumusubaybay po sa aming project po na ito. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating.